Mga lodi, ang hakutin namin ni Mau Mau, ilang box to? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16 box, mga lodi. Mga kulay. Kaya ayan, mga lods, ang aming gagawin ni Mau Mau, no, mga lodi. Kaya-kaya, sisiw lang yan. Sisiw lang yan, mga lodi. Diba? Ayan, yan. Kasi by number naman yan, mga lodi, para mabilis namin ni Mau Mau makita. Saan ba? 2-0. <laughs> Huwag kang magpailaw. Dapat 2-0 ilaw. Alam ko mix-mix yan. 617, ma'am. Yan, yan, 617. Hi! Ayun ba?
10-0.
Yan, 617. Di ba, mga lodi? Ganito. 16 bucks, mga lodi. Or dyan na lang muna. So, yan. Diba, mga lodi? <laughs> Ayan, 2-0. Bago. 2-0. Dito tayo, 2-0. Yep. Mga lods, 2, 3. Yan. Help! Help! Make it through the night. <laughs> Wait lang.